Kumusta mga ka-atletiko? Si Kevin Durant ay isa sa tatlong mukha na nagde-define sa NBA ngayong henerasyon. Sumali siya sa liga noong 2007 at patuloy na naglalaro sa pinakamataas na antas at na-overcome ang pinakamalalang injuries. Pero kahit mataas ang estado ni Durant sa modernong laro, hindi siya madalas kilalanin bilang isa sa mga GOAT o greatest of all time ng basketball. Nagpahayag si Durant ng kanyang pagkadismaya tungkol dito sa isang interview at sinasabing dahil ito sa kanyang panahon sa Golden State Warriors. "Because I went to the Warriors, why shouldn't I be in that? That's the question you should ask. Why not? What haven't I done?" Sumali si Durant sa Golden State Warriors noong 2016 matapos magtala ang koponan ng 73-9 win-loss record sa regular season at matalo sa 2016 NBA Finals kontra kina LeBron James at Cleveland Cavaliers. Si Durant mismo ay nanguna sa Thunder sa isang 3-1 na pagkatalo laban sa Warriors. Kaya naman ang paglipat niya sa Golden State para sa mga madaling kampyonato ay hindi magandang tignan para sa mga fans at analysts ng basketball. Kahit na nakakuha siya ng dalawang Finals MVP laban kay Stephen Curry noong 2017 at 2018, hindi gaanong kinikilala ng mga fans ang kanyang mga titulo dahil mas magaling ang Warriors kumpara sa ibang koponan ng NBA pagkatapos nilang makuha si KD. Si KD ay dalawang beses ng kampiyon, dalawang beses na Finals MVP, may 2014 MVP, 13-time All-Star, 10-time All-NBA at 4 na beses na scoring champion. So paano ba makukuha ni Kevin Durant ang pwesto sa usapang GOAT? Sinusubukan ng ilan na lagyan ng asterisk ang mga nakamit ng ibang manlalaro para itulak ang kanilang mga agenda. At madalas tratuhin ng ganito ang dalawang titulo at Finals MVP ni Durant. Kahit hindi ito patas, maraming fans ng NBA ang hindi mailalagay si KD sa itaas nina Stephen Curry at LeBron James hanggat hindi siya nananalo ng titulo mag-isa. Malapit na niya sana itong makamit sa Brooklyn Nets noon dahil sa stacked roster nila. Pero ngayon, kailangan niyang manalo ng titulo kasama ang Phoenix Suns. Sa sandaling manalo si KD ng titulo na malayo sa anino ng Warriors o ni Curry, mas mabibigyan siya ng credit ng mga fans bilang isa sa mga pinakamagaling na manlalaro o makasama sa GOAT discussions. Sa kasamaang palad, maaaring hindi na siya makapasok sa usapang GOAT sa puntong ito, kahit natiyak na matatapos ang kanyang karera bilang isa sa mga top 5 NBA scorers of all time. Kahit na may pangatlong titulo at posibleng pangatlong Finals MVP, maiiwanan pa rin siya sa mga nakamit nina Steph at LeBron sa panahong ito, lalo na si Steph. Mahirap lampasan para kay KD dahil nanalo si Curry ng titulo bago makipag-team up kay KD at pagkatapos nilang magkasama. Patuloy pa rin naghahanap si KD ng kanyang unang titulo na walang Curry. Si LeBron James ay lumalaban naman para maging number 1 player of all time without question. Kaya natural lang, hindi agad-agad maaabot ni KD ang mga nakamit niya. Hindi rin niya kayang abutin ang mga nagawa nina Kobe Bryant, Tim Duncan, Shaquille O'Neal at iba pa. Kaya malamang magretiro si KD nang hindi nakakakuha ng pagkilala na sa tingin niya ay nararapat sa kanya. Pero kahit na anong mangyari, Si KD ay palaging magiging isang legendary superstar at posibleng isa sa mga top 10 players of all time. Pero ang pag-claim sa kanya bilang isa sa mga GOAT ay maaaring medyo malayo pa. Tingin nyo, mga ka-atletiko, dapat bang isama sa GOAT debate si Kevin Durant? Comment mo na yan.